Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 30, 2024, Sabado, at ating pong pinagdiriwang ang kapistahan ni Apostol San Andres. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 10 verses 9 to 18. Mga kapatid, kung ipahahayag ng iyong mga labi na si Jesus ay Panginoon at nananalig ka ng buong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Sapagkat nananalig ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayoy napawawalang sala, at nagpapahayag sa pamamagitan ng kanyang labi at sa gayoy naliligtas. Sinasabi sa kasulatan, hindi mabibigo ang sinumang nananalig sa kanya. Walang pagkakaiba ang katayuan ng Hudyo at ng Griego. Iisa ang Panginoon ng lahat at siya ang nagkakaloob ng kanyang kayamanan sa lahat ng tumatawag sa kanya. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon. Ngunit paanong tatawagan ng mga tao ang hindi nila sinasampalatayanan? Paano silang mananampalataya kung wala pa silang napapakinggan tungkol sa Kanya? Paano naman silang makakapakinig kung walang nangangaral? At paano makapangangaral ang sinuman kung hindi siya sinusugo? Ayon sa nasusulat, o kay inam na makitang dumarating ang mga nagdadala ng mabuting balita. Ngunit hindi lahat ay naniniwala sa mabuting balita. Ganito ang sabi ni Isaías, Panginoon, sino ang naniniwala sa sinabi namin? Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig, at makakapakinig lamang kung may mangangaral tungkol kay Kristo. Ngunit ang tanong ko'y, hindi ba sila nakapakinig? Nakapakinig nga sila sapagkat abot sa lahat ng dako ang tinig nila at ang mga salita nila'y laganap sa sanlibutan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Huling araw na po ng para sa liturhiya na tinatawag nating karaniwang panahon. Natapos natin ito at mamayang gabi ay pagsalubong na para sa unang linggo ng panahon ng Adbyento. At ngayon nga po ay ginugunita natin at pinagdiriwang ang kapistahan ng isa sa 12 apostol na hinirang ng Diyos, si San Andres. San Andres din ay ang kapatid ni Simon Pedro at ilan sa mga account, no, o gospel account ang nagpahayag na Dahil kay Andres ay naipakilala niya si Jesus sa kanyang kapatid na si Pedro, at ito po ay tinawag na si San Pedro ay, o si San Andres ay tinawag din ni Jesus mula sa kanyang pagtatrabaho. Isa po siya mangingisda, tinatawag na nating fisherman. At nung tinawag siya ni Jesus, siya po ay naging fisher of men. No, yung mga tao dahil nga sa pagpapahayag ng mabuting balita. At siya po ay nakarating sa bansang Greece, no? At doon siya nagpahayag ng mabuting balita, at doon na rin naman niya natanggap yung martyrdom, no, na pag-aalay ng kanyang sarili alang-alang sa pananampalataya, alang-alang sa pangalan ni Jesus. Kaya nga itong pahayag din ni San Pablo, no, sa kanyang sulat sa mga taga-Roma, sabi, paano makakapakinig ang mga tao kung wala namang magpapahayag? At kailangan talaga ng mga tao na unang-una, siyempre, kailangan tinawag ka ng Diyos at tumugon ka. At pangalawa, siyempre, yung dahil tinawag ka ng Diyos, nagpapakilala si Jesus sa iyo, at kapag nakilala mo na si Jesus, meron ka nang pwedeng ipahayag, meron ka nang maibabahagi sa mga tao. At ang bawat pagbabahagi ng tungkol kay Jesus ay nagdudulot naman ng kaligtasan. So marami pa pong lugar, no, sa ating mundo, no? O kaya kahit man lang dito sa Pilipinas, napakarami pang bahagi ng bansa natin ang yung katotohanan na meron pa rin mga tao ang hindi pa nakakapakinig ng salita ng Diyos, hindi pa nila nakikilala kung sino si Kristo dahil nga sa kakulangan, no, ng tao, kakulangan din ng yung paraan na makarating sa mga kabundukan, sa mga isla, no? Nangangailangan din ito ng agar, no, ng mga transportasyon. Pasalamat na lang tayo. At least ngayon, meron tayong internet, may social media na nagagamit natin para maipahayag, no, ang mabuting balita. Marami nga po, no, na sinasabi, dati hindi naman sila nakakapagsimba, pero dahil nga dito sa nangyaring COVID, marami ang nakatutok sa social media. So naging daan din ito para maipahayag, magkaroon ng online masses, magkaroon ng mga Bible studies online, recollection online, mga conferences, no, via Zoom, no, talagang na mas marami na kung tutusin. Pero marami pa rin tao talaga ang nangangailangan na makapakinig. At syempre, nangangailangan din. Maraming tao pa ang kailangan natin para magpahayag ng mabuting balita. Nawa, kung sakali, <clears throat> katulad ni San Andres, kung marinig mo ang pagtawag ng Diyos, ay magawa din natin na iwan ang lahat at sumunod kay Jesus. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po na.